You get older.
Yan, so good afternoon, friends and relatives. Maulang ano, araw, si Karina andyan. So gagawa pa tayo ng probiotics. Ito po mga ingredients natin, oh. Yan, Yakult, 3 piraso. Yung nilaga po na ano, na yung giniling na ano, na bigas, apple cider, tsaka muscovado. Yan lang po yung ingredients natin. Ganyan lang po kadali. Tsaka ito, siyempre, kailangan natin ito lalagyan. Tsaka pangsukat po. Ito. Dali. Maulan pa rin, kaya kailangan natin masombrero. Yan. Lumakas pa. So, pero dito lang tayo dahil dito yung tubig natin. So, kailangan po natin ng 8 liters na tubig. So, ayan, oh, meron tayong sukatan. Enjoy lang sa tagulan. So, yan, 1 liter. So, meron tayong ano, di ba? Yung am. Ito, di-dissolve ko na po to sa ano, sa tubig kanina para mabilis na. Ayan, oh. Pinakuluan ko na to sa tubig na mainit. So, mga nasa 1 cup po to. 1 cup ng rice cooker. So, ito po yung magiging pagkain ng bakterya natin. So, yan, ganyan na po kasimple. Wala na po tayong tawag dito. Wala nang malunggay, wala nang oregano. Ito lang, probiotics lang to. Parang pinarami na ano, pinarami na Yakult. So, walo po, walong litro yung ilalagay natin dito na tubig. Ang ratio niya po. So, isa pa lang yan. Yan.
Yan ang po ginagamit ko na pagkain ng bakterya, yung AM. So, isa. Isang litro. Kita niyo po ba? Kita niyo naman. Isang litro, tapos yan, lagay natin. Mabilisan lang po to sa akin. Wala na kung anong chichi-buritsi. Saka ito, lagay na natin kagad. Isa. Ito, dalawa. For 8 liters po to ah, para sa 8 litro. Homemade lang po to para sa mga alaga natin manok, alaga nating kalapati. Pero yung sa pangkarera po, sa panlaban, iba po yung ginagamit natin. Kumbaga ito lang po yung pang araw-araw nila. Lalo na yung tagulan. So ayan, kuha pa tayo ng kailangan pa natin ng 7 litro. Yung tubig po natin na gamit is nawasa po to na ano, na nilagay sa drum at pinasingaw yung tawag natin ito. Pinasingaw yung ano, yung chlorine. Ayan. Siguradong simot na simot. Ito po gamit natin sa manok at saka sa kalapati. Sa mga breeder, sa mga sisiyo. Tsaka thank you pala kay Tito Atan. Tito Atan, Brother Atan, thank you. Thank you, at may ayuda tayo sa ano, tagulan. So, dalawa. Dalawa. Kulang pa tayo ng 6. Kasi 8 yan. Yan yung proportion eh. Tatlo. Apat.
Lima. Dalawa na lang yung kulang natin. So ngayon, buksan na natin to. Yan. 1 kilo po to. Yan, naulan pa. Yan. So may dalawa pa tayong kulang. Halo-halo muna natin para ma-dissolve yung sukal. Yun. So dalawang ano na lang kulang natin, 2 litro. Tama ba? <laughs> 2 litro na natin. Anim na yung nilagay natin. Anim ba o lima? Yan, ito. Sana lang. Para maging 8 litro.
Yan, tama-tama. Siguraduhin natin walang natira. Yan, wala na. Ubusin na natin to para sa pangwalong litro. Yan, tama-tama lang talaga itong sisidlan natin. Yan, tsaka tabi na natin itong mga basura natin. Kasi kung minsan, yung ginagamit ko naman is yung bumibili pa ako ng isang kilong ano, brown rice. Tsaka yun yung pinanghugas ko po doon na tubig na 8 litro din, yun yung nilalagay ko dito. Pero kung minsan, pag wala na talagang time, tapos biglaan, ito na lang. May stock na po kasi ako diyan na ano eh, na giniling na bigas. So yan na lang yung pinakamadali kong ginagawa pag wala na talagang time. Pero pag may time, brown rice yung gamit natin. Brown rice din po to, na giniling. Kaya lang ito sa pag gumawa po ako ng walang sayang. Kasi nadidissolve siya eh. Nadidissolve siya sa mainit na tubig. Tapos, siyempre, pagkatapos natin i-dissolve sa mainit na tubig, eh, palamigin muna natin bago ihalo dito. So, mas madali po to. Depende. Pero, ganun din yung resulta eh. Wala naman pinagkaiba kaysa sa ganun, sa ihugas mo tapos ilalagay mo to. Pinagkaiba lang nito, wala natatapon na bigas. Pwede mo rin pakain sa ano, sa mga manok mo yung bigas na pinaghugasan mo sa para gawin mong probiotics yung tubig. Pero ewan ko lang. Dahil sa akin kasi ito na lang ginagawa ko eh. Parang ito lang pinaka-shortcut. Pero okay naman. Maganda naman resulta ng poops ng mga ibon tsaka ng mga manok. Buo naman. Tsaka yung amoy parehas lang din.
So, ayan. So, from time to time, binubuksan po natin to kasi kahit papaano, kailangan pa rin po natin i-mix. Saka ito, ano lang, ano na to, pampatagal ng lifespan niya. So, dalawa lang po to, 2 tablespoon. So, yan po. From time to time, binubuksan lang po natin to at ayun nga po, nilalangaw, no? At hinahalo lang para tuloy-tuloy yung pag-dissolve ng pag-mix ng mga ingredients. Minsan ingat lang po kayo sa pagbukas kasi ano, pumuputok po to eh. Kaya pag after mga siguro mga 3 days, dahan-dahanin yung buksan. Pasingawin niyo po ng pasingawin. Kasi pag hindi niyo po pag pinasingaw to, puputok talaga to. Yan, no? Yung amoy niya parang prebiotics na. Pero kulang pa ng fermentation. Kaya kailangan talaga tumagal. Mga siguro after a week, pwede mo na rin magamit. Nandiyan na yung amoy, yung fermentation na lang. Nilalangaw na. So yan na po, ganyan na po kadali yung ginagawa kong DIY na probiotics para sa mga alaga po natin. Pag mabilisan na po yan. Ito, 8 liters. Matakay mo kung gaano ko tagal ito magagamit. Para lang sa kanila yan kasi siguro thrice a week ko silang binibigyan ng probiotics sa tubig nila. Kaya ito lang po yung pinakamadali ko, pinaka-cheap na pamaraan para makatulong sa mga alaga natin. So yan na po. At ayun, lubog na sa bayong Manila. <laughs> Dahil kay Karina. Okay po, ciao. Ingat po tayo palagi. Love you guys. God bless.